Ginpaathag naman ni Curlee Discaya kon ngaa ginpangbulgar nila ni Sarah Discaya ang ila nga mga nahibaluan nga anomalya sa flood control projects. Pahayag sini, sa ila pamatyag, 120 milyones nga mga Pilipino ang may gusto nga patyon sila. Gani ginpakamaayo nila nga mag-execute na lang sang affidavit. Pahayag pa niya, ginpili nila nga hingadlan na lang ang dapat nga hingadlan sa baylo nga makontra nila ang minilyon nga mga Pilipino.
Hindi ka ba natatakot makulong ang asawa mo?
Natatakot, Your Honor.
Hindi ka ba natatakot na mapalayo kayong mag-asawa sa inyong mga anak?
Natatakot, Your Honor.
Then why?
Kaya po
Why did you execute this affidavit?
Your Honor, mas natatakot po kasi kami sa buhay namin ngayon dahil kinukuyog na po kami ng taong bayan. Kaya po, nag-execute po kami ng affidavit na ito dahil 120 million Filipinos po ang parang gusto kaming patayin at kami na rin po ang pinag-uusapan sa mga misa ng simbahan. Opo. Kaya po napilitan po ako, sa totoo lang po, napilitan lang po akong yung mga kamag-anak ko na gusto na nilang magsalita sapagkat po lumalabas na parang ang sama-sama po namin.
Sa isa ka punto sa hearing sa Kamara kahapon, nanginit naman si Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon kay Curlee Discaya matapos sini ginhinambit ang pangalan sang isa ka patay na nga gin-alegar sini involved man sa pagpangayo sang kickback sang nagligad nga administrasyon. Nagapamangkot si Representative Gerville Luistro kung sanday sino ang nangayo sang kickback sang nagligad, apang ang ginsabat ni Discaya, pangalan sang katapo sang Department of Public Works and Highways nga patay na subong. Diri nangakig si Ridon bangod indi naman makasabat ang tawo nga patay na. Didto nga punto, nagpaandam ini nga in contempt ang bana nga Discaya.
For example po, si DER Pascual po dati. Kaya lang patay na po siya, kawawa naman po.
Who is DER Pascual?
Opo, DER Pascual, siya po ang bago po siya namatay noon, ay pina-blacklist niya po kami dahil nag-negative slippage. So siya po ang talagang tunay na nanghihingi sa amin.
Huwag ka magbanggit ng pangalan ng patay na.
So, hindi po
Bakit pangalan ng patay yung binabanggit mo? Hindi makakasagot sa'yo.
Oho. Yung iba po kasi sa
Ganito na lang ho kaigsi yung pasensya ng komite na ito. Bago ho tayo umabot sa punto na walang uwian. So, seryosohin po natin yung pagsagot. Hindi ho namin tatanggapin yung mga ganyan po. Nagtatanong ng pangalan, pangalan ng patay. Hindi nyo na rinespeto yung tao.
Si Representative Terry Ridon kag si Curlee Discaya.